Bagamat hindi tatama sa Pilipinas ang bagyong Ineng, hinahatak naman nito ang southwest monsoon o hanging habagat, kaya naman patuloy na inuulan ang hilagang Luzon.
Bukod po dito sa bagyo ay meron pa rin tayong southwest monsoon o habagat na nakakaapekto lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Luzon dahil na-enhance o napag-iigting pa rin ho ito nitong si Bagyong Ining. Ito pong southwest monsoon o habagat.
Dahil dito, mula pa kahapon nakapagtala na ang bayan ng San Nicolas sa Pangasinan ng apat na pagguho ng lupa sa parte ng Punta Verde Trail o ang Pangasinan Nueva Vizcaya Road. Nakahambalang din sa kalsada ang naglalakihang mga bato.
Medyo intermittent yung rains. Uulan ng malakas, tapos mamaya hihina din lang kagad, aaraw pa nga eh. And then, uulan na naman.
Pasado alas 3 ng hapon kanina, binuksan na ito sa publiko matapos ang isinagawang clearing operations. Pero payo nila sa mga motorista, panatilihin ang pagiging maingat at alerto lalo na't inaasahang magiging maulan pa rin hanggang sa susunod na linggo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.